Nagrereklamo ngayon ng mga nagtitinda sa palengke na matumal ang bentahan ng sibuyas dahil sa bagsak presyo ng bentahan nito online. Di hamak kasi na mas mura ng doble hanggang triple ang presyo ng sibuyas online. Nagbabalik si Mon Gualvez.
thirty pesos kada kilo ang benta ng sibuyas sa Facebook Marketplace. May ilan pa na mula labing-siyete hanggang forty pesos ang benta, depende sa laki. Ito naman, bagsak presyo sa twenty pesos lang per kilo at may free delivery pa. Ilan lang yan sa mga patok na murang bentahan ngayon ng sibuyas online. Ang presyo nito malayo sa presyo ng sibuyas sa mga palengke. Sa Kamuning Public Market sa Quezon City, nasa eighty pesos hanggang isang daang piso ang kada kilo ng sibuyas. Hindi raw kayang tapatan ng mga tindera rito ang presyuhan online.
Nirereklamo ng mga customer dito na bakit mura daw sa kanila. Sabi namin, baka nga galing sa kanila mismo, ani nila. Ka, ah, kasi kami, umaangkat kami sa Balintawak. Siyempre, angkatin namin ng alimbawa, puhunan namin ay thirty-five ang sibuyas. Alangang, di ba fifty na dito?
Ang grupong Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG naaalarma sa baba ng presyuhan sa online.
Lalong mababarat yung ating mga farmers sa farm gate price. Kung ma- naibebenta siya ng twenty-five to thirty online, retail na yon. Ibig sabihin, ang kuha sa kanila, mas mababa pa sa twenty-five. Yun ang kanyang cost of production. Eh. So talagang walang kinita ang magsasaka natin. Balik puhunan lang.
Ang farm gate price ay ang presyo kapag binili ang produkto diretso mula sa magsasaka. Sa ngayon, nasa fifty hanggang sixty pesos ang farm gate price ng sibuyas. Sabi ng grupong SINAG, ngayong buwan ng Pebrero hanggang Abril ang pinakaanihan ng mga sibuyas dito sa bansa. Kaya hindi nakapagtataka na tila bumabaha o marami ang supply nito. Ang problema, sinasabayan din yan ng mga imported na sibuyas. Hinala rin ng SINAG, baka smuggled pa nga ang mga itinitindang sibuyas online.
Baka yan ay hindi declared, ibig sabihin smuggled. O kung mura siya, kahit kasi legal na importasyon, nasa twenty lang yan landed cost eh. So kahit ibenta mo ng thirty o thirty-five, may tubo na sila.
Pero ayon sa nakausap ng News five na isang online seller ng sibuyas, direkta mismo silang bumibili sa mga magsasaka mula Ilocos. Kaya naman kaya niyang ibaba ang presyo sa thirty-five pesos kada kilo.
Direct tayo. Kami mismo yung namamakyaw. Kunti-kunti lang, sir, kung magtubo kami. Kasi kawawa naman po yung mga magsasalo kung ipapamahal namin po. Kailangan ng partial, sir.
Pero ang minimum na dapat bilhin sa kanya ay sampung kilo at dapat bayaran kaagad.
Nandun na kami sa Partas kung may resibo na agad.
Mula Ilocos Sur, sabay-sabay raw ibabiyahe sa bus ang lahat ng order sa kanya papunta sa buyer sa Maynila.
Alam mo naman ang Partas, di ba, sir? Hindi po mag-sir, full paid na.
Ibig sabihin, hindi na napapatungan ng presyo dahil hindi na dumaraan sa mga trader, wholesaler at retailer.
Kailangan ng partial, sir, kahit magkano lang. Tapos, nandun na kami sa Partas kung may resibo. Free shipping, sir.
Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five!
Free shipping.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.